Ay, ang galing nilang gumawa ng ng ano, ang galing to. Ang liit-liit niya, marunong siyang gumawa. <laughs> Ang galing mo naman, iho. Anong binibake mo, ha? Ang galing, ha? Ang galing niya, ang galing niya mag-bake, oh. Kita nyo? Oh, ayan, oh. Hoy, pare, kanina ka pa dyan, ah.
Kanina pa nagmamasa.
Kanina pa nagmamasa, hindi pa ba tapos yan? Gutom na ako. Tagal naman, kanina pa ako naghihintay rito ng matatapos mong baguette. Baguette, baguette, French bread. Hmm. Anong binibake mo?
Nagmamasa pa.
Nagbawasan ng French bread?